Kuya, nandiyan ka pa ba?
Uh, yeah, yeah, I'm, I'm still here. Lali, kamusta na ang daddy? An- anong status niya?
Nasa I C U siya. Hindi pa siya nagigising ulit. At maraming gamot na sinaksak sa kanya. Hindi pa siya stable pero lumalaban naman daw siya. Ayaw ni na Daddy malaman mo kasi baka daw lumala ang kondisyon ni Tito Manuel. Pero pinagtanggol ka ni Vincent kaya nga tinawagan kita eh.
Lali, salamat sa inyo ni Vincent, ha?
Ah, uh, Kuya.
Uh, please, please don't call me kuya.
Sorry. Pero kung sakaling pupunta ka, may pakiusap sana sila sa'yo eh. Ah, well, kasi... Ah, sana daw maging disente ka, if you know what I mean.
Alam ko. Sige, pupunta ako. Kahit alam ko naman na ayaw nila ako nandun eh. Alam ko ayaw nila ako makita. Anyway, thank you, Lali, ha. Bye.
Sige.